Okay, tapos na ang balaod sa under civil government. Okay. Okay. Dili na pala, sir, hindi di ba? Diba? Pwede kayong lumabas, pero ang pala, pwede isurrender niya. Ay, dili, pwede. Ano? Diplomat kami. Ang tanong si John Santisas, sara na ka-driver sa motor stand up? Parang siya ang pare Oh, nagbibli siya ng mga tao. Dalawang bisi siya na naginip na aalis siya ng simbahan dahil may utos sa kanya ang taas-taas na sasali daw sa federal. Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. titik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Kung mabibigyan natin ng sapat na talino, yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos o gagalaw ng labas sa batas or laban sa batas. Mga pagsalig, 18,000 na monthly. Mudagan o 50,000 mga oras namin sa ilalim ng mga sa mga bagong Okay, may mga bagong mga bagong na bagong mga bagong mga bagong mga bagong mga bagong mga at mga no? bagong so, mga bagong mga bagong mga bagong mga bagong mga bagong mga bagong mga mga yun talaga ang occultism. At para sa kanila ay sumasamba, sinasamba nila ang Diyos. Ngunit ang katotohanan, unang Korento 1020, ang mga kolto ay sumasamba sa demonyo at hindi sa Diyos. Dato Adlaw ay nag-viral matapos isinrado yung iba, ibang mga istas, establishmento. Pero naharang sila sa checkpoint. At matapos sila naharang, doon, di na sila nakagawa pa. Ayon kay Police Colonel Warren Dablo, ang PNP Provincial Director, ng uh, pagsarado sa iba pa mga establishmento. Dahil uh, humingi ng tulong ang mismong barangay kapitan, nagsagawa kasi sila ng checkpoint, itong grupo ni Dato Adlaw, no? Nagsagawa sila ng checkpoint. Kaya, pumunta doon, pati ang mayor, provincial director, ang hepe, no? At, ayaw makipag-usap. Anong dahilan, bakit daw sinasarado yung mga istablisimento? Eto, kaya nga, sa paliwanag ng PNP chief ng Surigao, sabi niya sa kanilang pag-uusap daw, parang wala sa sariling katinuan si Dato Adlaw. Dahil imagine, hindi lang ang buong bansa at buong Surigao, kundi buong mundo pa ang inaangkin nitong ancestral land. So... Ang dahilan daw kung bakit isinarado ayon sa interview ng local media kay Dato si buwano ito, pero isasali natin ng Tagalog. Buhat na mo ang pagpadlag kanila tungod kay wala man sila di comply sa legality and management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Nga inform sila to ka business, kay ni ama sila sa so dapat... Uh, so, ang dahilan kung bakit uh, sinasarado nila, pinapadlag nila, na inform na daw tatlong bisis yung mga establishmento na sinerado tatlong bisis na na-inform na kailangan mag-comply sila ang problema lang sila lang ang nakaalam nito ang grupo nila ni Adlaw ang nakaalam na sa kanilang sariling batas no Tuloy natin. Mukumplay sila sa rightful owner. Ni kumplay ko ni kumplay pa sila sa rightful owner. Wala unta problema dili sila mahit. So, so sila ang rightful owner. Nauna nang sinabi ng hippie na si Police Colonel Mariano Lokban na nakausap talaga di na lang siya nakipagdebate dahil uh, may na siya. Parang wala na talaga sa katinuan itong si Dato Adlaw. Imagine uh, di lang buong Surigao inangkin, buong bansa at buong mundo pa. No, Mabatakan. This means sa Federal Tribal Government of the Philippines na nagadalas at nagadalas sa balaod sa URA, iti 371 April of 1996. Oh, so, ang kaniyang uh, palaging iginiit yung EFRA law pero ayon sa mga legitimate na mga datos no, sa iba't ibang uh, yung Nauna nang ipinakita natin, sabi nila, hindi daw uh, recognize si ang grupo nitong sila si Dato uh, Adlaw sa NCIP Mario since time in memorial. Dili oh, na mang balaod-balaod ni sa Dios. Amo ni. So did daw o mano yan kanilang batas, kundi batas yan sa Dios. Natag sa Dios nato nga balaod since time in memorial nga mao'y nag-secure sa tong kaluwasan material and spiritual. Amo ni ang balaod sa wala pa ang civil government. So yon ang kanilaang pagsarado. Sabi niya, yon daw ang uh, batas. Noong wala pa ang civil government sa ating bansa. Noong di pa ito pinangalanan na Pilipinas. So, nag-exist na daw ang batas nila. Na gisugdan sa atong mga katigulangan hmm. na nagapuyo. Sila... Yan ang batas daw na sinimulan ng kanila mga ninono. Hindi sa nasot, wala sila ikamatayon. Ah. Oh, yung mga ninono daw nila, na nagsimula nito, walang kamatayan. Pero ang tanong, kung wala yung kamatayan, asan sila? Patay na o buhay pa? Dahil ang mga ninuno nila na nagsimula daw sa naturang batas ay walang kamatayan. Eh kung walang kamatayan, hanggang ngayon buhay pa yon, Di ba? Uh, ang atong nasod is ang nasot. O yung bansa natin ay banal na bansa. Kurang timol. O so ang napakinggan ninyo ang pahayag ni uh, Dato, nagpakilalang Dato Adlaw, na ang bansa natin noon ay tinatawag daw, bago ito tinatawag na Philippines, tinatawag daw itong Orang Timol. Hindi pa Pilipinas ang pangalan niya? Oh, di pa Pilipinas ang pangalan, Orang Timol. Di? Orang Timol. Ang ah, atong pag to ng Orang Timol, puro mm, yon kung ah, para sa di makaunawa ng ah, Cebuano, kung atin umanong, o manong uunawain ang orang timol. Ano daw yan? Sa mga pinili sa Diyos. Ah, yun ang tirahan sa mga pinipili ng Diyos. Oh, yun ang tirahan ng mga pinili ng Diyos. Puro yan sa mga hari, reyna, prinsipi. oh, so tirahan ng mga reyna, ah, prinsipi at ha, mga hari. Prinsisa, wala silang kamatayan. At wala silang kamatayan. Eh, kung wala silang kamatayan, hanggang ngayon, buhay pa. So nakabaton lamang kita ng Pilipino o kamatayon. Ah, so uh, meron na umanong kamatayan, dumating yung kamatayan. Tungod na sa pagsakop sa mga bansang mananakop. Ah, yung pagsakop Sakop nitong mga mananakop, yung mga bansang dayuhan. Mahira na nga itong dugo. Kaya since time in memorial... Ang... oh, so kaya ah, uh, may halo na umano ang mga dugo. Dahil mula noon... Itong dugo puti. Oh, ang dugo natin umano noon, puti. Puti ang dugo natin noon. Ayon kay Dato Adlaw. Ano yon? Langka? Okay, tuloy natin. Dili pula. oh, hindi pula. Hindi pula ang dugo noon, kundi puti. Oo. Oh, puti ang atong dugo, dugong maharlika dugo. Oh, yan ang dugong maharlika daw. Puti, hindi pula. Sa Dios mo sa lupa bahimong gulawan. Ah, yan pala ang dugo. Grabe, no? Dugo ng Maharlika. Pag ito'y uh, tutulo sa lupa, ang dugong puti ay magiging ginto. Oh. So naniniwala naman ito na pakilalang datong adlaw sa kaniyang sariling binanggit. Okay, tuloy natin. Karo, nahaluan na kita sa mga intruders o nang nahimong pula ang atong dugo. Ang dugo sa mga intruders, dugo sa mananap. Ah, yon Ang mga dugo daw umano ng mga dayuhan, dugo ng hayop. Ah, dugo ng hayop. Pero sa simula, ayon sa kanya, dugo umano, kulay puti. Oh, tingnan nyo dugo ninyo. Baka kadugo kayo nitong grupong ito. Basta kulay puti daw. Ang dugo sa mananap, dugo sa tao, karong Oh, so, yon dahil sa pagpasok sa mga dayuhan, no, sa pagpasok daw sa mga dayuhan, uh, kaya nagiging kulay pula na ang dugo natin. No, sabi ni Adato Adlaw, dahil nagiging katulad na daw sa dugo ng mga hayop. Oh, so may dugong hayop na. Tungod kay nabahira na ang atong dugo sa dugo sa mananap. Oh, ayan. So may halo na talaga umano na dugo ng mga uh, ayop. Sandali muna, may nabasa ako, Raquel Silos. Uh, good evening, bro, uh, nasiraan ng bait ang mga yan. Bakit hindi kinasuhan? Bakit maraming kulto sa Mindanao? O na, may kaso na sila. Patong-patong na yung kaso nila. No? Uh, mahigit sa sa sampu ang kaso nila ah, uh, ito, pakita natin na. Ito, kaso nila, oh. Mahigit sa sampo. ah, uh, ito, malicious mischief, alarm and scandal, grave coercion, usurpation of authority, violation of Comelec, resolution number 11607, physical injury, serious illegal detention, grave threats, cyber uh, libel, multiple violation of cyber cr crime law, and other related crimes bakit yung ano ano ba yung other related uh, crimes dahil uh, pinag-aralan ayon kay Police Colonel uh, Mariano uh, Lukban ang PNP chief ng Sorigao, pinag-aralan yung mga elemento sa human trafficking at yung mga elemento walang piyansa yon sa uh, ano pa yung uh, kasong yon human trafficking no oh at illegal may may sandali ha o, oh, basta hinihintay lang hinihintay lang umano ang warrant of arrest Ah, uh, illegal recruitment no oh, illegal recruitment so kaugnay diyan meron ng mga grupo ni mga miyembro nilang sumuko bakit uh, sumuko ang mga miyembro dahil na budol umano sa naturang grupo ayon sa CSWD. Sa ato si TPNP as to the Uh, so uh whereabouts or kung nahain hindi sila gikan, no? And then we, we found out na may taga Moncayo at first na batch na amo na Surya, nine of them are from Moncayo and then Uh, afterwards we receive a call from CIDG si na Joyce ito 'diya nagsurrender sa Ilan na 7 from Surigao del oh, No, ang assessment ng uh, CIWD, din. meron ding mga nagsurrender. Ito may nagpa-interview din sa local media, nagpakilalang Commander Tigre sa Haring Bakal daw. Oh, parang uh, ang dami nilang mga anting-anting. Ito oh. Si Dwayne Martinez, alias Commander Tigre, Guerrero. At, oh, alias Commander Tigre Guerrero. Ini nga grupo dili kini ingon nga ilorong legal kini. Oh, uh, grupo nila umano na uh, kay Commander uh, Tig Tigre legal daw ang kanila. Reg registered daw sila. Dili kini legal. Katong grupo sa Tribal sa Surigao Kanang si George Santisas, usara na ka-driver sa motor sa kandang. Oh, so, itong uh, George Santisas na tinutukoy niya, iyo, ito yung alias uh, Adlao, no? Na driver daw ng uh, motor, uh, motor cab dun sa tandag. Ikuha na ni Bae. Eh. Ilundi, Wipante. So, ano yun? Ah, uh, Infante. Infante uh, Lourdes Infante ang pangalan nito pero uh, di ko na op yung pahayag niya ang tao ka nakuha na nila dito sa tandag na city ka buo kung naiging mo nila na Kompleto na ang 70 division. No, so may mga nakuha pa sila diyan umano sa Tandag, no? At itong grupong ito, mga may mga anting-anting ito. So kung may mga anting-anting, occultism 'yan. Niya yeah, karon, may dili man Mataron na matarong man ang ibuhat kay sumpak para sa gobyerno. Kay matod pa si, si Norte. Eh, si... oh, sandali. Bai. Ah, uh, tanggalin natin yan may karugtong kasi siya hmm. uh, tanggalin natin yon na pahayag sila ang batas, sila ang gobyerno uh, yan. Uh, sila ang batas, sila ang gobyerno uh. kala si George, ang gobyerno tayo Bukir kayo na si Jones. Ang damay siya sa mga tao nga aring bakal. Ang tunang mga tao karun hindi sa siya ang kagulian. Hindi ka nga membro ko sa ring bakal. Hindi ko matitik ni Gidero. Dortehan ta ka Jones. Ang haring... bakal. E, eh, itong grupo nila pala, haring bakal. No? Uh, naniniwala din talaga sila sa grupong haring bakal. Uh, di ko syura kung saan nakabase pa itong haring bakal. Dahil... Uh, hindi ko sure kung sa Sorigao ba ito sila na grupo. Batal. Matarong tao. gikan gini sa krami. Oh, galing daw sila sa krami, ha? Dupinig. Anong inyo? Dili na resero. Ang ako sa kang dato subang. Ay, ang dato subang, iyon ang legitimate na uh, dato na uh, leader. No? inyong balawod na matarong, ang inyong balawod na matuman. Uh, Dili ka ng laiba nga bisaya ng mga piki. Kana si Bae Lourdes, hindi mo pa nga pinagawa niya. Paabutong hindi di ko na i iparinig ninyo ang susunod dahil uh, di na maganda pakinggan yung sinabi nitong Commander Tigre. At ayon sa mga miyembro, itong si George Santisas, na nagpakilalang Haring Adlaw, o Haring Adlaw, uh, na uh, alias, no? Alias. Oh. So, sa pamamagitan ng panaginip, imagine sa pamamagitan ng panaginip, siya nagiging pari. Huh? Oh. At umanib dito sa grupo, sa reyna na si Bae Lourdes Infante ng blessing ng spiritual. Parang siya ang pare o oh, nagbi-bless siya ng mga tao. Dalawang beses siya na naginip na aalis siya ng simbahan. Oh, so imagine uh, na naginip siya na aalis siya sa simbahan at uh, magiging kaanib sa naturang grupo. Dahil may utos sa kanya ang taas taasan na sasali daw sa federal. Bagong gobyerno daw ang tribal. So kataas-taasan pa ang uh, may utos daw sa pamamagitan ng kaniyang panaginip na uh, sa sali sa federal. Tao may samurai. Ito, ah, okay, mga mga armas nila, no? Yung mga itak, samurai, kulay uh, pula. Gawa nila. Siguro kami kung tutusin ni mga dalawang dami ng marami ng tinanggal dahil lang hindi sumusunod sa batas. Ah, mayroon na palang mga tinanggal na mga miyembro. Bakit may nainganyo talaga na magiging kaanib nila dahil ang promise kasi ay 18 to 50,000 ang sahod. Asnan federal tatanggalin. Siya lang ma eh isa ito si Danilo Motalbo ang sumuko sa PNP. Oh. No? Like, mga tag-18,000 monthly. Mudagan o 50,000. Mag-order mes kung pa. Undersat ka sa <tries> Federal Tribal Almay. ngayon Kailangan. Eh, ito lang ang ipakita nila, no? Yung uh, ti tinatawag nila na uh, kahit walang lisensya ka sa pagmamaniho, basta meron kang ganian. Hmm. Oh, yun lang daw ang ipakita nila. Yun ang tinatawag na diplomat daw. Ang kanito, pwede na kang gamit mo sa pagdabiyahe. Kahit saan ka punta, ito ang ipakita sa mga uh, naka point Oh, kahit walang lisensya. oh, see, imagine kahit walang lisensya, basta meron ka noon. Oh, may diplomat ka. Ano yung diplomat nila? Ito po, ah... Uh, pakita, yun ang nagiging plate number din sa kanilang uh, kanilang motor single, no? Uh, diplomat daw. Ito ang checkpoint na binabaklas ng uh, PNP. So, yon ang ipakita. Kaya, merong... Uh, Asan ba yon? Tingnan natin. merong yung na, nahuli. Oh. May uh, nahuli. Dahil dumaan sa checkpoint at wala silang wala silang lisensya. Hmm. Ah, nanap ko pa yung nahuli. Kung maalala ninyo, una, pinutula na sila ng kuryente. Pinutula na sila ng kuryente. pag na, eh. Grabe na, na discriminate sa amo, ha? Uh, bahay ni Dato Adlaw <laughs> Hindi na po guys, pinutulan na nila kasi para wala na sila ang connection sa internet at saka yung pag-charge sa cellphone nila. Oh, basta kami ang internet connection, putol na like hapon. So, karon tudubantay ang mga guardia, ang mga mga, mga polis o man, sa mga mobile force sa uh, palibot mismo din sa uh, area sa tribal community o uh, tribal uh, government of the Philippines and uh, i out karon sa itong mga kapulisan ang palibot sa maunga area maong nga mulu karon sa mga apektado kay uh, mo na define ang ang ilang katungod ingon man sa uh, uh gi sila sa mga panginang lanon unang uh, sila panawagan kay dili sa kuno makatarunganon alang sa ila so pinutulan din sila ng linya ng tubig no so ayon sa mga awtoridad lalo na sa PNP chief na wag agad-agad maniniwala hindi sing mabuti yung inanibang grupo baka mabudol bierno hindi po na ibibigay sa kanila. Kung mabibigyan natin ng sapat na talino, yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos o gagalaw ng labas sa batas o laban sa batas. Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Yan ang pahayag ni uh, Police Colonel Mariano Alokban, PNP Chief ng uh, Surigao City. So, uh, intayin na lang natin kung uh, lalabas yung mga warrant of arrest sa patong patong, patong na kaso na isinampa laban sa kanila. Okay? Sa pagkakataong ito, mga kapatid, dito natin makita na ang kalaban natin, ang demonyo, una, ikalawang, Pedro, ikalawang kalawang uh, Korinto, <coughs> Kapitulo 11, versikulo 12, hanggang 15, napaka-aktibo talaga. Napaka-aktibo sa paligid natin. <coughs> At napakadaya talaga. Kaya yun ang dahilan nandaming mga uh, sumulpot na kulto sa ating uh, paligid may mga anting-anting plus uh, kung sa loob ng simbahang katoliko yung mga huwad na santo huad huwad na uh, mga archangels no uh, kaya mag-ingat talaga at meron pang demonic uh, rosary o satanic rosary mag-ingat talaga para di mabiktima okay So sa pagkataong ito pasok na tayo sa uh, punto por punto mga kapatid. Okay. Nasubukan uh, ko na papasok sa punto por punto sa pagkataong ito. Okay. Na uh, So pagdasal natin ang ating mga kapatid lalo na diyan sa uh, Surigao area at yung mga umanib sa ganitong grupo. Sana'y maliwanagan sila at sa mga katoliko sila babalik sa kawan ng ating Panginoon Kristo. So Walang iba kundi ang simbahang katoliko. At uh, itakwel yung mga superstitious beliefs. No? Oh. Itakwel ang superstitious beliefs. Ngayon pala, So ayan po mga viewers, sana yung kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeyo et Eclasia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Ah, uh, follow subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan naman bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic at sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic his and YouTube channel dami ninyong matutunan is sa buhay natin ang ating matutunan O dia Iglesia. da igreja